Tita, okay ka lang?
Dada.
Maganda? Thank you. Ako, maganda ba ako?
Oo.
Hmm?
Ah, ang plastic mo naman.
Dada, mommy. Daddy, tatay.
Ako. Ako.
Pogi tatay.
Dada.
Ako.
Dada.
Ikaw.
Na, dada.
Ikaw.
Dada.
Ikaw.
Dada.
Ikaw. Pangit. Ano maganda?
oh, maganda, maganda, oo.
Maganda.
Dada.
Maganda yan. Oo, ganda yan, ano? Sabihin mo yan, naganda ka.
Dada.
O, sabihin mo, naiyak eh.
Moises Daliana, she's beautiful.
Sabi mo, tahan na, ganda ikaw. Ganda ka.
Pangit ka.
Da.
Feeling, ah, feeling ko may tinatago si ate na bulaklak sa classroom niya.
Tahan na, tahan na.